Tara, samahan nyo kami, uuwi ulit tayo ng Mindoro. Saktong three p m ay umalis na kami ng bahay. Isa't kalahating oras lang naman na biyahe ay nasa port na kami.
Ay. Pagka
Karating nga namin dito sa pier ay dumiretso na agad kami sa unang gate. Dito pala ay advice na kayo na i-hazard ang sasakyan papunta sa loob.
at
Dito rin ay may babayaran na kayong two hundred pesos plus para daw yon sa P P A. At habang nakapila ay may pupunta na staff or crew na galing sa barko. Hindi mo na kailangang bumaba para magbayad dahil sila na ang pupunta sa'yo. Ang convenient, diba? Dahil lahat ng transaction dito ay drive-thru lang. In short, hindi mo na talaga kailangan bumaba, lalo ngayon sobrang init ng panahon.
in
Ang hassle kasi talaga nung ikaw pa yung lalabas at hahanapin mo pa kung saang booth yung mga babayaran mo. Nasa four thousand seven hundred pala lahat ng binayaran including the vehicle and the passengers. Since ang dalawang bata ay students, kaya may discount sila at ang driver naman ay libre talaga. At ako naman ay regular passenger and it cost five hundred pesos.
at
Bandang five forty-five ay umalis na nga itong barko.
sos
Hindi kalakihan itong barko kaya medyo mabilis at sobrang ganda rin ng dagat ngayon dahil hindi maalon.
in
Inaabot naman ng dalawa hanggang tatlong oras ang biyahe nitong barko galing sa Batangas papunta ng Calapan. At from Calapan Port ay magta-travel pa kami ng one hour to Pinamalayan. Kung tutusin ay sobrang dali lang talaga umuwi ng Mindoro. Lalo na kapag hindi peak season ay umaabot lang talaga ng six hours ang biyahe.
ro ahe
Actually, nung college days nga daw ng daddy ay kaya niyang magbalikan ng isang araw from Manila to Mindoro at Mindoro to Manila.
yung
Yung tipong magbabiyahe siya ng umagang-umaga pa Mindoro at uuwi rin daw siya ng Manila sa gabi.
tapos
Tapos pag-uwi may isang sakong bigas ng dala. Anyway, after three hours ay nakadak na nga ang barko dito sa Calapan pero ang tagal naming makababa. Gawa ng high tide daw ang dagat at first time nga naming lumabas ng barko nang nakapatalikod ang sasakyan. Kaya dito kami medyo na-delay dahil nahirapan yung mga truck na nasa unahan namin bumaba.
kaya
More on cargo kasi ang mga nakasabay namin sa barko, iilan-ilan lang kaming mga private vehicle. To be exact, nine thirty na kami nakalabas ng port.
med
Medyo gutom na ang mga person by that time kaya sabi ko maghanap muna kami ng makakainan bago ulit kami magbiyahe. Sabi ko nga kung anong unang madaanan or makita ay doon na kami kakain para hindi kami masyadong madelay.
sabi
Kaya eto, dito kami kumain sa K F C.
may mga
Energy pa rin naman ng mga person kaya ayan, nagawa pang magsiselfie while waiting the food. Hi, talaga naman itong K F C.
food.
Mayaman talaga kayo sa mantika dahil pati baso nilalagyan nyo. Dahil gabi na at ayaw nang mag-rice ng mga person, ayan, at famous bowl lang ang in-order namin. By the way, nakarating kami ng bahay ng bandang eleven at natulog na kami ng mga twelve.
Namin.
Nagising rin ako ng bandang seven A M para mamalengke. But before that, ay flex ko muna itong napakagagandang mga halaman ng nanay.
But dahil
Dahil worth it naman talaga i-flex itong mga halaman ni nanay dahil napakaganda. Alam nyo ba, dito kahit sobrang init daw sa maghapon ay laging umuulan naman sa gabi.
at ala
Kaya hindi rin talaga masyadong natutuyo ang mga halaman.
and
Fast forward, galing na ako ng palengke nito. Ito nga at i-harvest ko na yung tanim ni nanay na sili.
nagtawanan
Tawanan pa nga kami dahil sabi ko mas nauna pa akong mag-harvest kesa sa nagtanim.
Nagluto nga pala ako ng dinuguan dahil sobrang namimiss ko talaga to sa Manila. Dahil doon hindi ako sigurado kung bago ang dugo kaya hindi ako nagluluto nito masyado. At bukod doon, meron din kasi ritong nabibilhan na masarap na putong bigas.
At
Which is alam naman natin na perfect pair yon sa dinuguan. Ayan, pangiti-ngiti lang yan pero pawisan na ang kilikili at alak-alakan yan. At nang matapos naman ako magluto ay inaya ko naman ng Cyrus mamitas kami ng mangga.
It's a ducks.
Sobrang nakakatuwa nga ang mga bunga nitong mangga dahil ang bababa. Hindi ka na talaga mag-i-effort na umakyat pa para makakuha ng bunga. Kaya itong si Cyrus ay sobrang nag-enjoy talaga. At nang mapagod naman siya ay ako naman ang nanguha.
Kid. Where's the pelican?
Yay! Naalala ko pala tuwing summer ay nangunguha kami nito sa kapitbahay na may mangga. At syempre, nangunguha kami ng hindi nagpapaalam. Sinasabihan pa nga nila ako noon na ang ganda-ganda ko daw pero nagnanakaw ng mangga. Paano ba naman kasi kapag nagpaalam ka ay hindi namimigay? Nang matapos pala kaming mananghalian ay nagkayayaan naman maligo sa ilog. Dito nga ulit to sa may La Fortuna sa Socorro.
Med
Medyo marami nga ang naliligo ngayon gawa ng weekend at medyo mainit rin talaga ang panahon. Kaya imbis na tumambay ka sa bahay ay dito ka na lang maglublob.
kaya
At alam niyo ba, ang maganda pa dito ay walang entrance fee. Ang babayaran mo lang ay kung magre-rent ka ng kanilang cottage sa halagang three hundred pesos. Kaya sana lang sa mga pumupunta ay alagaan natin at mapanatili natin ang ganda nitong ilog.
kaya maging
Maging responsible sana ang bawat isa sa atin lalo na pagdating sa basura. Bandang alas singko nga ay umalis na rin kami at nandito na kami ngayon sa may bayan ng Socorro.
ba
Kung kilala nyo si Kamangyan Vlogs ay taga rito siya. Isang bayan lang ang pagitan mula sa Pinamalayan kung saan doon kami nakatira at ang in-laws ko. Itong mga nakikita nyo naman, yan ang makikita nyo habang daan pauwi ng bahay namin. Kapag galing kaming maligo sa dagat or sa ilog, kapag pauwi ay sa likod talaga kami sumasakay.
kapag
Bukod kasi sa basa kami galing pagligo sa ilog ay sobrang ganda rin talagang sumakay dito sa likod.
dahil
Dahil ganito nga kaganda ang makikita mo habang daan. At ayan na nga, nandito na kami sa bahay. O siya, yun lang naman ang unang araw namin dito sa Mindoro.
o
Pakinggan nyo pala kung gaano kalakas ang ulan dito sa gabi.